Saglit lang po!
Ika-14 na linggo sa karaniwang panahon, ang ating parehong pagbasa ay tungkol sa isang propeta. Sa unang pagbasa, klarong-klaro, pinadala ng Diyos si Ezekiel bilang propeta sa kanyang bayan, ni-reject, hindi pinansin. Pero sabi ng Diyos, magsalita ka pa rin. Sa Ebanghelyo, pinadala ng Diyos si Jesucristo, kanyang anak. Ni-reject din ng kanyang mismo mga kababayan sa Nazareth. Hindi siya pinaniwalaan. Sa ating panahon po, nire-reject din pa mga pinapadala ng Diyos. Siguro Santo Papa, si Pope Francis, pinadala niya para magsabi tungkol sa kalikasan, nireject. Si Pope Paul sa Humanae Vitae, Pope Paul VI, nireject abortion. Pero inyo, nagpapadala ang Diyos ng buhay sa mundong ito, nireject. Inaayos ang kalikasan, nireject. Mismong anak niya, hindi na pinapaniwalaan kasi nireject. Ang pahirap, ang krus, ang mag-alay. San tayo?